Naman.
Nung ano po, ngayong kakandidato kayo ulit, ano po yung pinapaalam pa niyo sa asawa yun?
Nako.
Siyempre, kailangan, no, sa akin, you have to get the blessings.
O ipinapaalam lang?
Sobra siyang sweetheart.
Diba?
Ganyan siya, mag-explain siya.
Hindi pwede.
Hindi siya basta gagawa nung parang wala ako alam, bahala na.
Kasi,
Oo.
Hindi kami ganon.
yeah, respeto eh.
Lagi kaming respect for each other.
Kailangan pareho kayo ng desisyon.
Yes.
What if she says no?
Oo.
Na parang, tama na, parang feeling ko,
Ready siya dun.
Yeah.
you've had enough, you did enough.
Yeah.
Pero sinabi niya talaga, "Sweetheart, if you say no, I'm not gonna." Ako naman, parang, di ba, parang feeling mo you were born for that. Maliit ka pa, 7 pa lang, nag-aano na siya eh, sumasali sa aktibista. Tapos nag-aral. Parang he prepared himself for this role. Eh kung sabihin sa akin, ayoko nang mag-concert ka, ayoko nang mag... Parang, ha? <laughs> Parang gagawin ko.
Oo.
<laughs>
So, personally, gusto mo din talaga, yung hindi yung dahil sa gusto mo siyang supportan, kung ikaw ang masusunod, okay din talaga sa'yo.
Kasi, Vicey ako, kung gusto mo maging selfish, ang sarap-sarap ng buhay namin, tahimik na lang, may negosyo kami, may law practice siya.
Mm.
Tapos ako, hindi na ako katulad nung araw na nasa race talaga na parang nakikipagkarera sa showbiz.
Mm.
Mas gusto ko yung tahimik. Pero tinitingnan namin yung mga anak namin. I still have a 15-year-old, si Miguel. The others are just Miel's 20, Frankie's 24. Casey's ano na, full-fledged adult siya, she's okay. But di ba sabi nga nila, stop complaining, do something. So yung ano ko is, I know kasi his heart and his intentions since bago pa lang kami.
Hmm.
So, hindi mo naman pakakasalan kung medyo tagilid yung pagkatao.
Yeah.
Kasi importante pagkatao, hindi lang dunong, di ba?
Mm.
Hindi lang kapasidad.